Laking ko. Ay, cobra. Cobra.
Buhay pa! Saan yung ulo? Oh, wala na yung ulo.
Wala nang ulo niya.
Nasaan na yung ulo niya? Wala na?
Wala na. Cobra. Ayan. Yan o. Buhay pa. Buhay pa.
Gumagalaw pa siya.
Ganyan sa kalapad.
Diyan mo natusok doon sa panay, no?
Puta, swerte.
Pangaswang niya. Pangaswang niya.
Lalaki.
Ha?
May asawa pa ito, lalaki.
Hindi, yung napatay nila dyan dati.
Hindi kuya.
Hindi, meron sila dito.
Anak lang yun.
Hindi, nandyan, maliit lang ba yun dyan?
Luto yan, ma.
Adobo ko yan.
Ito yung nandito siguro.
Palinis mo na kay Kuto ito.
Kabila.
Lagay mo doon. Sa may basurahan.
Yung nandito sa Kalaiban.
Lagay sa basurahan ito.
Swerte.
Ulo niya, no?
Oo, oh, ayan. Durog na nga eh.
Durog na.
Nasaan yung ulo niya?
Ayan, oh.
Ayun na, durog na nga.
Picture mo na.
Yung ulo. Tuklog sana kung hindi nila na ano, no?
Kataba, oh.
Ang laki ng tiyan.
Hindi, may nakain yan kaya mataba.
Ang taba, no?
May laman May nakain yan.
Palaka siguro yan.
Baka taga. <laughs> Malaki.
Doktor.
Ang dala, nakachamba pa. Chamba.
Ahas, dahil picture mo.
Muntik. Masyadong garap.
Oo, masarap yan. Tubo yan.
Well, kukunin ka lang.